Nagmukhang kambal ang aktres na si Liza Soberano at K-pop idol na si Nancy McDonie ng Momoland sa bagong larawan na ibinahagi ni Liza Soberano sa kanyang social media. Nagtungo sa South Korea si Liza kasama ang bagong manager na si James Reid para sa ilang meetings. Sa social media account ni Liza ay ibinahagi nito ang ilang Korea photo dumps. Sa naging post rin noon ni Liza sa kanyang social media ay napakomment rin ang kanyang Korean look-alike na si Nancy ng "My Pretty Sister. Miss you already." Ito rin ang naging comment ni Nancy sa isa pang larawan ni Liza. Talagang mas naging malapit na ngayon si Liza kay Nancy simula nang lumipat ito ng management kay James Reid. Living up her K-pop dreams, ika nga ng mga netizens sa ginagawa ngayon ni Liza na mag-explore ng opportunity sa South Korea. Sa loob pa lang ng ilang buwan ay marami nang nakasama si Liza ng mga sikat na K-pop artist sa South Korea. Ilang beses nang nakitang palaging magkasama sina James at Liza dahil nga ito ang bagong manager ng aktres. Nito lang din nang spotted sila sa Hawaii at magkasama rin silang dumalo sa birthday celebration ng Phil-Am na si Bretman Rock at nakasama rin nila si Bella Poarch.